Good morning, good morning po sa inyong lahat mga ka-farmers. So ayan, bale mag-harvest kami ngayon ng pang sampung harvest dito sa aming uh, first area. Dito po sa unang taniman namin ng upo mga ka-farmers. Tsaka dun sa uh, second area namin mga ka-farmers ay mag-harvest na din po kami ng first harvest mga ka-farmers. Ayan. So ayan mga ka-farmers, bali umpisahan na po natin yung ating pag-harvest. Ayan, bali tinatanggal na din po namin yung mga sanga na na hindi naman po bumubunga. Ayan, bali nakakasipsip lang po yun ng mga nutrients na dapat sana ay doon na sa mga sanga na may mga bunga mga ka-farmers. So ayan, medyo marami-dami yung aming maha-harvest dyan mga ka-farmers. Ayan, bali tinatanggal na po namin yung mga sanga. Ayan, pati yung uh, yung yan, isang puno na yan mga ka-farmers. Uh, bali puputulin na po namin yan. Kasi yan pong isang puno na yan ay nagkasakit ng pamamarako mga ka-farmers. Ayan, kaya tatanggalin na po yan. Ayan. So bali yung asawa ko po yung namimitas at ako naman po yung uh, may dala-dala nung sako na pinaglalagyan nung mga upo na kanyang napitas mga ka-farmers. Ayan. <clears throat> Ayan mga ka-farmers, medyo madami-dami yung bunga mga ka-farmers. Ayan, yung iba dyan ay mga ano pa, uh, bata pa mga ka-farmers. Uh, medyo malalambot pa sila mga ka-farmers, hindi pa sila pwedeng uh, i-harvest siguro sa mga susunod na araw pa mga ka-farmers.
So bali ito palang harvest namin na to ay pang sampung harvest dito sa aming area one. Yan pong pinag-harvestan namin yan mga ka-farmers ay yan yung aming first batch o yung area one na hinaharvestan namin na pang sampung harvest na yan mga ka-farmers. Yan. So ayan mga ka-farmers, so bali tapos na, na, na po naming harvestan yung aming uh, first area, yung first batch po namin na tinaniman ng upo. So bali yan na po yung aming na-harvest. Yan, so bali pupunta naman po tayo dun sa pangalawang area mga ka-farmers na taniman natin. So ayan, dun po sa aking asawa na yun, dun po yung, at yun po yun, yung first area na yun, yun po yung ating pinag-harvestan kanina mga ka-farmers. Ayan, dito na po tayo sa pangalawang area. Ayan, ito pong second area na ito mga ka-farmers, uh, bali first harvest mga ka-farmers to sa unang araw ng taon mga ka-farmers. Bali nung uh, January, January one namin yan hinarvest mga ka-farmers. Bali ngayon ko lang po ito na i-upload, ngayon ko lang po na-edit kasi mga ka-farmers, uh, ilang araw po akong lasing mga ka-farmers. So bali ngayon ko lang po ito na asikaso, ngayon ko lang po na-upload, kaya <clears throat> ayan. So bali yan mga ka-farmers yung hina-harvest niyan, yung mga first bunga yan. Uh, kung mapapansin nyo mga ka-farmers, uh, medyo maiiksi pa, hindi katulad nung dun sa pangsampung harvest mga ka-farmers dun sa unang area. Uh, <clears throat> yun mga ka-farmers, uh, medyo ma mahaba dun kumpara dito. Ayan, kung mapapansin nyo din mga ka-farmers, uh, yung ating area ay matubig din. So bali hindi pa yan mga ka-farmers, uh, hindi pa rin Na aanuhan ng tubig, na uubos yung tubig mga ka-farmers, kasi nga yung ating area ay tuloy-tuloy yung laging pag-ulan mga ka-farmers. Ayan, matubig na, madamo pa. Ayan, kung mapapansin nyo mga ka-farmers, sobrang kapal nung damo. Kasing kapal na ng mga kalyo ko sa aking mga kamay mga ka-farmers. Ayan, ito pong mga kalyong itong ay ano, uh, <clears throat> simbolo to ng pagsisikap mga ka-farmers. Kaya sobrang kapal na ng ating mga kalyo dito sa ating mga kamay mga ka-farmers. Ayan, yung aking asawa, siya yung namimitas at ako naman po yung naghahakot papunta dun sa tambakan. So ayan mga ka-farmers, bali tapos na din po namin i-harvest yung dun sa pangalawang area namin. Ayan po yung first harvest, yan lang po yung na-harvest namin. Uh, siguro mga tatlong bag lang yan mga ka-farmers. Ayan, kung mapapansin nyo po, medyo maiiksi yung bunga. Ayan yung first harvest. Medyo maiksi siya mga ka-farmers kumpara dito sa pangsampung harvest dun sa unang area. Ayan, mahahaba at makikinis mga ka-farmers. Iba talaga pag nakabalag.
Sakay ka, ay nakanganga ka.
Ayan.
Ay, ganda ka.
<laughs>